At meron tayong mga nickname na nag-stick sa atin hanggang sa lumaki na tayo. Katulad na sa kapatid kong lalaki na twin brother ni Joanne, John Romuel ang pangalan niya, pero ang tawag ni Papa sa kanya, Bardagul. Sa akin, Hannah Faye, pero ang tawag sa akin ni Papa at Mama ay Buyeye. Ngayong gabi, meron akong kwento tungkol sa nickname at adventures. Gusto niyo bang malaman yung kwento? Yes. Sabi nila. Okay, kung oo, makinig kayong mabuti. Ang pamagat ng kwento ay Si Baluga at ang Puno ng Aratilis. Noong unang panahon, may isang batang babae na nakatira sa probinsya. Ang pangalan niya ay Baluga. Anong pangalan ng bata?
Baluga!
Baluga. Si Baluga ay mabait na bata, pero mahilig siyang tumakas para gumala at makipaglaro sa labas. Dahil doon, lagi siyang napapagalitan ng kanyang tatay. Bakit napapagalitan si Baluga?
Tumatakas.
Laging lumalabas.
Tumatakas.
Okay, o kasi siya ay gala. Sa tabi ng bahay ni Baluga ay may isang malaking puno ng aratilis. Mababa lang ang puno, ngunit hitik na hitik ito sa bunga. Maraming bata naglalaro sa ilalim ng puno o kaya naman ay kumukuha ng bunga sa punong yon. Anong puno yung nasa tabi ng bahay?
Aratilis.
Ang galing, nakikinig pa rin sila. Isang araw, tumakas ng bahay si Baluga at naglaro sa kanilang bakuran. Nakita niya ang puno ng aratilis at naglaro siya sa ilalim nito. Aliw na aliw si Baluga sa paglalaro. At dahil siya ay sadyang may kakulitan, natusok siya ng isang sanga sa may bibig at ito ay dumugo. Iyak na iyak si Baluga dahil sa sakit. Narinig ng tatay ni Baluga ang malakas na iyak niya. Ano sa tingin niyo ang sunod na nangyari? Papaluin? Ano pa? May sabi niya, papaluin? Papauwiin? Okay. Tingnan natin. Anong nangyari sa'yo? Tanong ng tatay ni Baluga. Natusok po ako ng sanga ng aratilis, umiiyak na sagot ni Baluga. Ah, ganun ba? Ang kulit mo kasi, sabi ng tatay ni Baluga. Ano sa tingin ninyo yung sunod na nangyari? Pinagalitan pa rin si Baluga. So ang ginawa ng tatay, kumuha ng itak ang tatay ni Baluga at pinutol ang nananahimik na puno ng aratilis. Simula noon, napatunayan ko na si Baluga ay favorite ni Papa. <laughs> Kasi pinutol ni Papa ang puno ng aratilis para hindi na ulit masugatan si Baluga. Kahit na wala namang ginagawang masama yung puno ng aratilis. The end. So, ano ang aral na nakuha ninyo sa kwento? Ha? Ano daw po?
Partner in crime.
Partners in crime. Okay, ang aral sa kwento, Emil. <laughs> Sana huwag kang maging puno ng aratilis. Dahil alam mo na ang gagawin ni Papa kapag naging puno ng aratilis ka. <laughs> <laughs> At kay Baluga, ano message mo sa akin nung kinasal ako, English teacher ako, gigil na gigil ako nun eh. Sabi niya sa akin, "Congratulations to the newly wedding." <laughs> So yun din yung message ko sa'yo. Congratulations to the newly wedding! Okay, andito lang si Ate Yeye, si Kuya DJ, si Bonnie, si Chloe, si JD para sa'yo. Pag bibisita ka sa bahay, huwag mo kakalimutang magdala ng pagkain. Okay? Congratulations to the both of you and love na love namin kayo ni Kuya. Yay! <laughs> Yan lang po.